Kuwentong Kalusugan.
Kuwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kuwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kuwentong
Kuwentong Kalusugan.
Magandang araw sa iyo, Kaagapay. Welcome po sa programang Kuwentong Kalusugan kung saan ang ating tuon lagi tuwing araw ng Sabado dito po sa 702 DZAS at sa iba pa pong himpilan ay tungkol po sa pangangalaga sa kalusugan ng pangangatawan at lagi po nating kasama, Kaagapay, si Miss Mirna Arcega. Magandang umaga, Miss Mirna.
Magandang umaga, Miss Jo, at magandang umaga sa mga nakikinig sa atin ngayon sa ating programang Kwentuhang Pangkalusugan.
Opo, at nagpapasalamat tayo na ang advocacy ng Tree of Life Wellness Center ay nagpapatuloy. Ano, ilang years na po ba kayo, Miss Mirna, sa service?
Ngayon June, kami ay magse-celebrate na kami ng aming 14 years na paglilingkod sa ating mga kababayan. So 14 years na, oo.
Wow! 14 years at mahaba-habang panahon na po ang mga napag-serbisyohan at nabigyan ng pagkakataon, no, ng second chance na magkaroon ng quality life. Ayan, sa pamamagitan po ng guidance ng Tree of Life and of course yung malusog na pamumuhay sa pamamagitan ng healthy diet, plant-based diet at ilan pa pong mga serbisyo nila. And hindi naman po lingid sa kaalaman ng karamihan nga ang Tree of Life ay nagkipagsanib puwersa sa larangan ng medisina. Ano po ba? Miss Mirna, pakikwento niyo nga po ito.
Oo, dahil kami ang aming isinusulong ay using food as medicine, na all natural alternative way of attacking or healing cancer. So, subalit, ang nagiging ano lang namin, kalungkutan, frustration, ay ang karamihan sa mga pasyente namin ay hindi makasunod. Using food as medicine, they want to eat meat, gusto nila mag-enjoy. So ngayon, nakipagsanib puwersa na kami sa conventional medicine. So sa pinagsamang conventional at alternative, sa joint force na ito ay mas nakakatulong kami sa mga pasyente dahil nagbibigay kami ng mega dose of vitamin C na kinakailangan ng isang pasyente para makombat ang cancer, palakasin ang good cells at palakasin ang pasyente upang may panlaban sa mga bad cells. So with this, kami ay natutuwa na siguro mga isang buwan at kalahati na kami naka-join force. Nako, amazing results na ang mga nangyayari sa aming mga pasyente. At isa dyan sa produkto namin ay si Risa.
Ayan. Si Miss Risa Kasama po natin ngayon si Miss Risa Justo Espino. Siya po ay meron pong medical concern. Na siya na po ang magkukwento about her journey po sa maayos na pangangatawan, no, and recovery from breast cancer. Yes po, Miss Risa. Ano po ba yung mga indicator po ninyo, mga sintomas na nakapag-alarm sa inyo na kailangan magpatingin na po?
Okay, magandang umaga po sa lahat, sa mga nakikinig at nanonood po sa atin. Year 2022 po kasi, na-biopsy po ako dahil may bukol nga po akong nakapa sa breast ko. So, nang lumabas po yung result is malignant cancer na po siya, ductal carcinoma.
Yung bukol po ba na yon, Miss Risa, matagal na po ninyong nakakapa?
Parang biglaan nga lang po, mami, nung makapa ko siya, parang doon ko lang siya talaga napansin na. Then, right after that, mga ilang araw lang, pumunta po akong doktor, nagpa-check up at yun, tuloy-tuloy na. Nirefer ako sa ultrasound, dinirefer for biopsy at binasa nga rin ng oncologist. So, ayun na.
Pwede niyo po bang ikwento sa amin gaano kalaki yung bukol po na nakapa ninyo?
At that time po ng mga 2022, sabi ng onco ko is nasa early stage lang daw naman po. Kaso yun nga, hindi po ako nagkaroon ng proper medication talaga kasi yung pinakasuggest talaga syempre medical field, yung surgery tsaka chemo. Pero naghahanap po kasi talaga ako ng natural lang na way of healing. Yung matutulungan lang talaga yung sariling katawan paano malabanan at paano gumaling. So, hindi na po ako nakabalik doon hanggang yun nga sa paghahanap. Nag-pray po ako sa Lord na sabi ko, Lord, what's next? Kasi yun, napansin ko medyo lumalaki din siya.
Gaano po kalaki?
Then,
Kalamansi, kamatis, sinlaki po ng...
nung latest na po na, ano, nasa mga 3 centimeter na po siya ngayon, yung ano.
So parang kalamansi, tama po ba? Parang ganon? Oo. <laughs> Para
Pero kasi sa ano, sa nung that time parang yung thumb na ano natin, ganon siya eh, yung that time. Pero ngayon,
Sinlaki ng hinlalaki, ganon?
opo, opo.
Oh, malaki.
So, nung latest na po na to, before pa ako pumasok sa Tree of Life, nag-ultrasound, it almost whole breast ko na po yung cover, sabi dun sa ano.
Sabi sa ultrasound. Sa
Sa
Ultrasound po ba?
Ultrasound po, oo.
Ah, okey.
Almost whole breast, almost cover na po siya ng bukol.
Yung pong nararamdaman po ninyo, masakit po ba? Anong mga sintomas po?
Masakit, masakit din po siya. Meron siyang parang tinutusok na, iba-iba po yung klase ng pain, parang tinutusok, biglang kirot, meron parang burning sensation, ganon po.
Oo, oo. Hmm.
Meron pong nagtatagal siya a night, yung talagang <laughs> hanggang madaling araw, kaya disturb po yung tulog ko.
Madaling araw. Hmm. So, kaya po sabi niyo nagpe-pray kayo and then, you decided na mag-undergo sa treatment ng in-house program ng Tree of Life Wellness Center.
Opo, oo. Kasi po yung nung that time nag-pray ako, dinala ko ng Lord sa Revelation 22 verse 2. Meron po doon nakasabi na yung its leaves will bring, yung sa Tree of Life, its leaves will bring healing to the nations. So yun talaga yung pinaka-desire ko na sabi ko kung mag-a-out man ako, Lord, siyempre sa ministry po tayo, kung mag-a-out man ako, gusto ko yung matutukan talaga yung self ko na maaalagaan ka sa pagkain, sa mga treatment, yung ganon.
Hmm.
Hindi yung basta na lang mawawala ako tapos hindi mafafokusan ba yung kagalingan talaga. So, naging sagot po talaga yung Tree of Life sa akin nung makontak ko po sila at nag-decide po ako na mag-undergo sa program.
Okey. And, na-mention po kanina ni Miss Mirna na may oncologist po sila na partner. So, nakita rin po kayo ng onco?
Yes po, ni Dr. Johnson Kalalan.
Ano ang initial niyang advice po sa inyo?
Ano po? Yan, nagtanong din po siya ng kung hindi ba ako mag-undergo ng surgery, pero naniniwala din po kasi talaga ako sa yung kind of healing regarding sa mga food, sa yun nga, sa nature na mga ano, na binigay din ng Lord para talaga matulungan tayong maabot yung kagalingan.
Hmm. Okey. So, binigyan po kayo ng option ni Doc Jansen na either pwede naman kasi rin yun, eh, na sabay na treatment 'no, after ng surgery then,
Opo, option po. Mm.
chemo, then yung Tree of Life. Pero depende po siyempre sa preference ng pasyente and si Miss Risa po, ang kanyang option, ang kanyang desisyon ay purely natural.
Opo.
So, yung katawan niya yung lalaban.
Opo.
So, ano po yung treatment na ginawa po sa inyo?
Sa Tree of Life po.
Hmm.
Marami naman po silang treatment like hydrocolonics, yung enema, yung mga sa lump, ano yon, infrared pa yun.
Mhm, mm.
Iba-iba po, bawat araw, iba-iba, halos every 2 hours, iba-iba yung treatment na binibigay po sa amin.
Okey. Hmm.
Kaya nakakatulong po siya. Meron pong sauna, ganon.
Mhm. Miss Mirna, na-mention po ni Miss Riza 'no, na-mention niyo rin kanina na talagang in partnership kayo sa traditional medicine or sa medisina 'no, and kasama nga si Dr. Jansen. And part nung nasabi niya na option is yung traditional na cut 'no, and or i-undergo sa surgery yung bukol. Pero yun nga, ang desisyon niya is to yung journey niya ay toward natural healing. So ano yung mga ginawa po ninyo, Miss Mirna, in partnership with Doc Jansen?
Okay, liliwanagin ko yung tinatawag na conventional, no?
Ayun, conventional, oo.
Ito yung medical. Oo, cut, burn, and poison.
<chuckles> Yan, yan, yan.
<laughs> Cut, burn, and poison. Yung ikaw ay sa surgery, hihiwain yung, alisin yung breast mo, o kaya ay burn, your
Bukol sa breast, mm.
chemotherapy, o kaya ay poison or radiation. So, tatlo lang ang pwedeng gawin, ano? Cut, burn, and poison. At usually, ang pasyente ay they can eat whatever they want, no? Walang bawal na pagkain. So, yan yung tinatawag na medical or conventional treatment for breast sa mga cancer. So dito sa amin, alternative way ang tawag dito sa amin, we use food as medicine.
Hmm.
Cancer is a lifestyle disease. So kung mag-change ka ng lifestyle, kakainin mo yung tamang pagkain, whole food, plant-based diet at juicing therapy, ikaw ay gagaling sa iyong sakit. So yun ang aming isinasalang o itinuturo sa aming pasyente. Of course, meron kami tinatawag na detox, yung hydrocolonics, nililinis ng entire colon para matanggal ang mga acid na tirahan ng cancer at lahat ng mga basura sa colon upang sa ganon ay hindi na pagbahayan ng mga cancer. So pag nilinis ang colon at kumain ng tama, yan ang aming isinusulong dito sa Tree of Life Wellness Center. Ang pasyente ay nakaka-recover sa cancer.
Opo.
Subalit yung iba naman na hindi naman makapag-change ng lifestyle at hindi nila gusto ang using food as medicine, dito papasok yung aming joint force ni Dr. Jansen. Siya ay meron tinatawag na mega dose of vitamin C na tantamount to chemotherapy na siyang pumapatay sa mga cancer cells, pinalalakas ang immune system, ini-strengthen ang katawan para may panlaban sa cancer cells.
Hmm.
At tinuturuan sila kahit na in moderation man laang ay makapag-change ng lifestyle. Kasi sa amin talagang pure eh. Talagang tatalikuran mo ang mga dati mong kinakain at mag-switch ka sa whole food plant-based diet and juicing therapy. Yung iba hindi makasunod. So yung hindi makasunod at plus nilagyan natin ng joint force namin ni Doc Jansen na mega dose of vitamin C, nakaka-recover sila. Isa sa mga pasyente nga namin na makakapag-testimony o makakashare ng kanyang journey dito sa mega dose of vitamin C ay si Miss Risa.
And Miss Mirna, no, briefly pakishare niyo po, sabi niya may mega dose and then ano pa po yung dire-diretsong treatment sa kanya na halos katumbas din ng chemo?
So, ang aming pinaka goal dito ay strengthen at cleansing, strengthen at saka nourishing. So in that premise, so marami kaming mga machines to so of course strengthening yung body natin, strengthening yung body natin ay ating binibigyan sila ng mga, yun nga, mega dose of vitamin C. Pag nino-nourish naman natin ang body sa pamamagitan naman ng plant-based diet and juicing therapy, no? At cleansing. So ito ay sa pamamagitan ng hydrocolonics, coffee enema. So ito yon. At araw-araw meron tayong mga machines para lumakas sila. Of course, kasi yung mga machines na ginagamit natin, katulad ngayon, rectal ozone at saka funneling sa breast. Yung rectal ozone ay nagsasend kami ng oxygen supply sa katawan at yung funneling, let's say yung damage na breast, ay nilalagyan natin ng funneling oxygen supply para mag-heal yung wound sa breast. Kasi isa sa mga symptom, diretso, oo.
Diretso po, diretso dun sa area.
Kasi isa sa mga simptomas ng isang breast cancer ay isang weeping wound na ang tawag ay isang wound that doesn't heal. Kahit na in a regular, halimbawa pag may sugat ka, nag-heal yan pag ginagamot siya ng mga merthiolate or what antibiotic, di ba? Ito ay hindi nag-heal. So dito, in 10 days, nag-heal ang weeping wound na ito through funneling, through yung mga ginagawa namin na mega dose of vitamin C at cleansing, nourishing, all these things ay nakaka-heal ng wound. So in 10 days, natutuyo na yung wound nila, yung wound na isang breast cancer.
Okay. Sige po. Thank you po, Miss Mirna, on that input. And Miss Risa, so kayo po, habang nag-undergo po kayo, na-mention po ni Miss Mirna, may weeping wound rin po ba kayo?
Yes. Yes po, meron po. Tsaka yun yung napansin din po namin doon. Na-explain ni Ma'am Myrna na meron palang weeping wound. Doon ko lang naintindihan at napansin po namin yung Unti-unti po siyang nagda-dry, tapos naghihilom siya papasok, in-explain din po sa akin. So, may mga development po talaga sa katawan. Lalong-lalo na po, ma'am, yung nung pumasok po ako doon, problema ko po talaga yung tulog ko. Pinakamababa ko pong tulog. Eh. Kahit nung mga kabataan ko pa po, nasa 1 a.m., 2 a.m., ganon.
Hmm.
Pero nung pumasok po ako sa Tree of Life, before 9 p.m., tulog na po ako. Kaya malaki pong milagro talaga sa akin, kahit sa tulog pa lang, malaking factor na makatulong sa health ko talaga para malabanan din yung sakit. Nagre-repair po sa katawan.
And, balik ko lang po yung tanong, Miss Risa, kasi sabi niyo po yung bukol na bago kayo nagpa ultrasound, eh, biglaan lang yung paglabas ng bukol?
Ay, opo, yung nakapa ko. Parang biglaan lang yung pagkakapa ko. So, siguro hindi ko po na-notice siya talaga.
Hindi mo na-notice, oo. Pero yung
Nung nakapa ko na siya is gano'n na siya kalaki. Parang 2 meters, gano'n.
Hmm. Mhm. Kasi karaniwang tanong 'yan, eh, ng babae. Ah, kaya po ang payo din sa atin ng mga doktor na tuwing maliligo, eh, talagang kapain yung dibdib, yung breast, para kung merong any abnormality ay agad na mabibigyang tuon, mapapa-check up sa doktor. And yung pong weeping wound, yung ibig sabihin ay nasugatan po yung breast ninyo at dire-diretso yung dugo.
Wala naman po siyang excretion, wala naman, hindi naman po siya nagdudugo, parang sugat lang siya talaga.
Sugat na hindi gumagaling.
Opo, ganon.
So, kailan po nasugat? Sabay po ba siya ng bukol?
Mga last year po siya, mga September, October, dyan po siya nag-umpisa.
Hmm. So, yung nung nasugat po, hindi pa kayo na-bother nun?
Siyempre na-bother <laughs> naman din po.
Mhm. Pero masakit po yung sugat?
Hindi naman.
Mhm.
Yung pain lang talaga sa ibang part ng breast ko, sa gilid, yung gano'n. Pero yung sugat mismo, hindi po siya masakit.
Ah, ano pong itsura ng sugat? Parang cut, kagat ng lamok, ano pong parang itsura niya?
Parang bilog po siya kasi ma'am, yung ano ng pagkasugat talaga.
Parang pigsa, ano po?
Parang gano'n po siya.
Ah, okey. So, hindi niyo po naisip na
Open wound po siya talaga na ano.
okey. Miss Mirna, when we say weeping wound ba necessarily na dumudugo na tuloy-tuloy?
Okay, stages yun, no, Miss Jo. Yun ay, in the beginning, yun ay bukol lang. Tapos maya-maya, yan ay mamamaga, reddish. Tapos mamaya puputok na parang pigsa. Tapos later on, kakalat yun. Magiging parang nagnanaknak yung buong breast mo, magnanaknak. Lahat sugat, sugatan na yun. Umpisa parang ano, may mga skin disease lang, butas-butas lang. And then later on, ano na yan, naknak na naknak na. Imagine mo, buong, buong breast mo sira or may sugat talaga, lumalaki siya, na wawarakin niya na parang laman talaga.
Okay. So, hindi pa po umabot doon, Miss Risa?
Maliit lang po siya, ma'am.
Ah, okay. So,
Nakita ko yun ng hammer na yun. <chuckles>
opo. And,
Parang ₱5 kalaki. <chuckles>
oh, medyo malaki na po yun.
<chuckles>
<laughs> Anyway, so yung pong journey po ninyo, after how many days nung kayo po ay naka-in-house sa program? 20 days po, no, yung inyong in-avail. Wow, ang haba. Parang talagang mega bakasyon kayo sa Tree of Life, no? Ilang days po ninyo napansin na parang may changes and you are feeling good at nakakatulog na po kayo ng mahimbing?
Opo. Mga after, nung ano talaga, nung first day ko pa lang, o second day ko na, kasi doon na talaga nag-umpisa yung mga treatment na, doon pa lang po mismo nakatulog na ako ng maaga since then. Then tuloy-tuloy na siya. Then after 5 days, meron talaga akong naramdaman na kakaiba sa katawan na sabi ko parang ang sarap nito. <chuckles> Na hindi ko naranasan, yung ganun ba? So nag-decide po ako na i-continue yung treatment kasi nakikita ko po talaga nagre-repair yung body ko. So sa tulog pa lang po talaga malaking bagay para sa akin na matulungan din talaga yung condition ko na mapadali ang gumaling. Kaya yun po, nag-decide ako to avail another more and God provides naman po for everything.
Okay.
So then hindi ko po nararamdaman na parang may sakit ako.
Aha.
Hindi ko po yun naramdaman. Yung parang, yung pakiramdam na malakas ka pa rin pero parang may bukol lang na nakapatong. Yung gano'n lang po siya. Pero siyempre yung pain minsan, na, andun talaga yung pain.
Okay.
Pero na-lessen po yun hanggang ngayon bibihira na lang. Siguro minsan din sa trabaho, sa travel, sumasakit. Pero na-lessen po yun. Nawala yung soreness, nawala yung pamamaga, lumiit yung breast ko.
Sugat po, yung sugat niyo na parang ₱5 yung size.
Unti-unti po siyang kumikipot, ma'am. Hindi naman siya ganun kabilis yung pag-ano niya, pero makikita po sa gilid ng sugat na parang papasok po yung pag-ano niya, tawag doon pagkipot ng konti.
Okay. Any plans po ng conventional medicine o magtutuloy-tuloy po kayo sa Tree of Life?
Na-combine naman na po kay Doc Johnson. Meron po ako sa kanya na combination din po ng mga nireseta niya sa akin. So tinutuloy-tuloy ko lang din po yon. And looking forward pa rin po sa time ng Lord na makapagpatuloy pa rin po ako sa Tree of Life for confinement kasi malaking bagay po talaga, malaking tulong na yung makafocus ka lang talaga sa healing mo.
Okay.
So yun po yung desire ko din po na may pagpatuloy.
Sasama po namin kayo sa prayers, Miss Risa, and thank you po for sharing po your experience and your journey po.
Maraming salamat po, ma'am.
At balitaan niyo po kami tungkol po sa inyong healing journey. And marami pong salamat, Miss Risa. Ayan po ang ating nakasama, isa po sa mga nag-avail po ng thank you po.
Maraming salamat din po, Mama Myrna. Thank you po.
And Miss Mirna, doon po sa mga interesado po na parang nakaka-relate sila sa situation ni Miss Risa, ano pong message of encouragement ninyo and syempre yung contact details po?
Kung kayo ay may nakakapang bukol sa inyong breast, huwag niyo itong iisawalang bahala. At kayo ay may pag-asang gumaling dito sa Tree of Life Wellness Center sa pamamagitan ng natural na pamamaraan. Tuturuan namin kayong kumain ng right food, whole food, plant-based diet upang ma-change ang inyong taste buds at makapag-switch kayo sa natural healing. So, dito lang yan sa Tree of Life na ino-offer namin. So, kung ikaw may nakakapang bukol, meron kaming libreng diagnostic test. Tawag na kayo sa amin dito sa landline 8776-3742. Ulitin ko, 8776-3742. At ang ating cellphone number, 0916-617-6442. Uulitin ko, 0916-617-6442.
Okay. At salamat po, Miss Mirna, at sa patuloy po ninyong advocacy patungkol po sa pagkakaroon ng malusog na pangangatawan ng bawat mga Pilipino. And in partnership po yan with the conventional medicine, meron po silang resident oncologist na talagang nagbibigay rin po ng payong medikal. At dito na po nagtatapos ang programang Kuwentong Kalusugan at nagpapaalala po na pangalagaan po ang ating pangangatawan dahil yan po ay regalo sa atin ng ating Panginoon. Ako po si Jo Cabrera Alabastro, kasama si
Ako si Mirna Arcega from Tree of Life Wellness Center.
hanggang sa susunod na episode ng Kuwentong Kalusugan.
Kuwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kuwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kuwentong Kalusugan.